Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong December 9, 2024. At bago po tayo magsimula, ayan, maraming salamat po sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin. Maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, December is 12. 9 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 1 plus 2 is 3, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna, 3 plus 9 is 12, at 9 plus 6 is 15. Dito rin po sa bandang baba, 12 plus 15 is 27. Yan naman po ang ating unang numero, meron tayong 17. Ay, 27, sorry po. Meron tayo ditong 27. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin. 3 plus 9 plus 6 is 18. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. 27, 18, o kaya naman na 18, 27. Ayan, pwedeng pwede na po yan. At ayan, 2 digits po sila, kaya isisimplify muna natin. Dito sa 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 9. At yan lang din po yung ating isusumada. Ayan, isumada po natin ang 9. Kukunin mo natin yung 27 or 18. Kahit alin po dito sa dalawang mauna ay pwedeng pwede rin po. Ayan, unahin natin kunin ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. At itong 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At pwede rin po dyan ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating sumada ngayong December na. Meron tayong apat na numero dito. Ganun pa rin, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Rumble lang natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 36, 36 and 18, then 9 and 27, at 18, 18 and 9. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating pong sumada ngayon pong December 9. Meron tayong tatlong kombinasyon dito. Meron tayong 36, 18, 9, 27 at 18, 9. Ayan, kung magustuhan niyo po itong mga sample natin yan, pwedeng pwede po natin itong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag pa. Ayan, makakuha sa mga naka-encircle natin mga numero dyan. Kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon, pili na lang po tayo. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 9, 2024. Maraming maraming salamat po.